Magandang araw po sa lahat po mga kaidol. Sabado ngayon, so walang pasok, wala din tayong sundo. So magluluto po tayo ng nilagang mais. So ayan mga kaidol, meron tayong 6 na pirasong mais. So ayan o, may maliit, meron din malaki. So ayan mga kaidol, magluluto tayo ng nilagang mais para pang merienda mamaya hapon na to mga kaidol. So ito po mga kaidol, babalatan na po natin para ilagay po natin sa kaldero. So ayan. Lilinisan po natin mga kaidol para pagluto na pagkain natin mamaya, kain lang tayo para hindi na tayo maglilinis na luto na siya. So ayan mga kaidol, yung buhok niya mga kaidol, yun yung kinukuha ko. So ayan po mga kaidol, ito po yung mais dito sa Negros po. Ito po yung texture niya po mga kaidol. Saka ilagay po natin dito sa kaldero mga kaidol. Saka meron pang babalatan. Wala nang hugas-hugas to mga kaidol. Malinis na po ito kasi nandito po yung lasa niya sa loob mga kaidol. Kapag hugasan mo siya, wala yung lasa niya. Ayan mga kaidol, oh. Pang dalawa na po yung mga kaidol. So ayan, mayroon pang pangatlo. 6 na piraso lang po ito mga kaidol. Dinala ng anak ko kahapon. Parang walang laman, pero manamis-tamis po to mga kaidol. Itong walang laman siya. Ito po mga kaidol, pang lima. Ito yung maliit, pang anim. Ayan mga kaidol, oh. Masyadong maliit. Pero itong maliit, mas masarap to mga kaidol kaysa sa malaki. Nandito po sa maliit yung masarap mga kaidol.
Sana all.
Ayan mga kaidol, lagay ko na sa kaldero. Ito na po. So ayan na po mga kaidol, 6 na pirasong mais. So ayan mga kaidol, lagyan po natin ng konting tubig po. So ayan mga kaidol, okay na, may tubig na. Ayan po mga kaidol, lagyan po natin ng konting asin para meron ding pampalasa mga kaidol yung nilagang mais. Para malasahan din natin yung alat niya kunti. Okay na po yan mga kaidol. Pagkatapos takpan na po natin para hindi makalabas.
So yan mga kaidol, kumukulo na po siya. Malapit na po siyang maluto. Meron na po siyang kulay. So ayan na po mga kaidol, kumukulo na, luto na po mga kaidol. So ayan, pwede nang haunin. So ayan mga kaidol, nag-aaso-aso na. Pwede na natin kukunin to. Init. Ito po yung tinatawag sa amin mga kaidol, yung inanag. So ayan na po mga kaidol, kainan na po. So ayan na po mga kaidol, luto na po mga kaidol. So ayan po, pwede na natin kainin to. Masarap to, okay to. Kaya ayan na tayo. Merienda po tayo mga kaidol. So ayan. Yung tatlo mga kaidol, itinabi ko po yun kasi para sa anak ko yun. Mamaya, kakainin na niya mamaya. Kaya tigtatatlo kami dalawa. Ito po yung mais namin ito mga kaidol. Iba po siya. Iba po yung kulay niya mga kaidol. Color yellow po yung kulay niya. Masarap siya mga kaidol kasi lagyan ko siya ng kunting asin. Tapos ang katas niya manamis-tamis.
Wow!
Medyo may pagkaalat sa kunti. Grabe talaga mga kaidol. Sobrang sarap talaga. Kapag lagyan mo siya ng kunting asin, tapos ang katas niya manamis-tamis. Meron siyang kunting alat mga kaidol at saka manamis-tamis yung lasa niya mga kaidol. Sobrang sarap talaga. Ang sarap.
Sa tingin ko mga ka-idol, kapag kumakain ka nito ng isang piraso, parang mabubusog ka na kasi malaki po yung laman niya. Tsaka mahaba yung puso niya mga ka-idol ito. Sarap mga ka-idol. Ang sarap talaga magmerienda ng mais mga ka-idol. Busog na busog ka talaga. Kasi mais eh. So ayan po mga ka-idol, oh. Ito po yung kung tawagin ay texture niya po mga ka-idol. So ayan po mga ka-idol, oh. Tingnan nyo. Busog na busog ka talaga mga ka-idol kasi malaman siya. Naubos ko na po yung isa mga ka-idol. So ayan, ito na naman. Mas malaki pa siya mga ka-idol sa kaysa sa isa kanina mga ka-idol. Ito po. Apakin na natin mga ka-idol ah. So ayan po mga ka-idol, malapit na po maubos mga ka-idol. Ang daming laman mga ka-idol, oh. So ayan po mga ka-idol, thank you po sa lahat. Thank you for watching. Sana magmerienda din kayo dyan. Huwag kayong magpagutom. Kain po kayo. Yan po yung puhunan natin sa ating katawan. Ayan lang po mga ka-idol. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood. And God bless us all po mga ka-idol.